Hello guys, good morning. Ayan, dito tayo sa huling pagkakataon po dito sa ating babuyan guys. So ito yung last na may maririnig po tayong ingay ng baboy dito sa ating backyard piggery guys. Dahil papunta na nga po yung taga Department of Agriculture para ikal lahat ng baboy po natin dito guys. So kaya maingay sila guys, hindi na natin pinakain ngayong umaga. Pero kung Pero kung matatagalan pa po yung Department of Agriculture, ay papakainin po natin sila kasi nakakaawa naman po sila. So almost thirty pa po ito ng ikakal natin ngayong umaga, ngayong araw. And totally wala nang matitira dito sa ating babuyan guys. So mamimiss ko po yung pag-aalaga ng baboy. So yung mga customer ko, pasensya na, wala na tayong bar. Mamimiss ko po yung pagbablog po natin ng mga baboy guys. Hindi ko alam kung ano ulit yung magiging content natin after this. So masakit siya guys, pero kailangan na nating tanggapin. And this, ito na din po yung way guys na ma-prevent natin yung ano, yung sakit na ito. So kasi kung hindi po natin ikakalpo ito, maaaring kumalat. Kung ibenta po natin siya, katayin, uh, maraming makakakain na merong may mga alaga din. So sayang. So <coughs> magkakalat ng husto po yung virus. So decide na po natin. So ako yata yung kauna-unahan na nag-report dito sa Lasam ng issue po natin dito sa baboy. At ako din po yung unang magpapakal ano. Actually hindi naman po nila pinipilit, pero I decided na guys na ganoon din po yung gawin. Kasi naranasan ko na din nakaraan na kahit gaano kalulusog po yung baboy, once na nakapasok na po yung virus, ay hindi po titigil po hanggat may merong natitirang baboy po sa kulungan po. So uubusin at uubusin po yan guys. So para ma-prevent na po natin ang pagkalat nila ay kahit malulusog pa po ito ay um, ako na din po ang nag-request po na for culling na po ano. Uh, hindi na natin binenta, mga, mga pwede po tayong pangbenta dito na pang lechon. Pero hindi na po natin ginalaw yun guys. So bahala na po yung Panginoon po sa atin kung may babalik po sa atin na kahit konti para makapag-start po tayo sa pagpuhunan kung ano man pwede natin muling uh, pasuking pagninegosyo guys. <coughs> Pero sa ngayon, drain po ako. May kaunting utang pa. Uh, yun lang na kagandahan guys, medyo iniwasan po natin yung mangutang kahit papano.
Para wala tayong problema kapag may ganitong dumating ano. So yung problema lang po namin ngayon, kung paano kami makasurvive din ano, <laughs> sa pangangailangan po namin. Kasi ngayong month, inaasahan ko po ay by December, inaasahan ko po na makakapag-dispose po tayo ng mga baboy po natin. Pero may di-dispose nga natin lahat pero wala tayong pagbebentahan guys. So ipapakita ko ulit sa inyo guys yung mga baboy natin dito, hindi na natin pinakain. Papakainin ko pa sana pero parating na din yata po, nag- nag-message na nagre-ready na po sila. So para mas magaan po namin na buhat-buhatin mamaya. Ito sila guys, itong natira. May, actually may tatlo na naman na namatay doon guys. So sasabay na natin paglibing mamaya. So ayan sila. Ayan po itong ikakal po natin. So nakita niyo naman kung gaano kagaganda. Oh. Panglitsunin na guys yung iba. Pero ikakal na po natin lahat yan mamaya. So ito fifteen dito. fifteen, tapos may tatlo dito sa kabila. Oh, magaganda din ito guys, oh. Pang December talaga, lalitsunin lahat. So eighteen. Dito pa sa kabila, pinaghalo-halo na natin dito. Yan, pinakain na din natin ito kasi medyo may maliliit dyan. So tatlo yan, twenty-one. Tapos merong apat dito, twenty-seven. At meron tayong tatlo dito na namatay. So bali thirty po yung ililibing po natin. And wala na po. Malinis na po yung mga kulungan natin. Ang dating punong-puno, hindi na alam natin kung saan tayo maglalagay ng baboy po natin. Ngayon, malungkot na at malinis na siya guys. Yung mga alaala lang po natin, yung pagbablog po natin, kung gaano kasigla yung mga baboy natin dito. So yun na lang po yung babalik-balikan po natin. At sobra din po yung pagod po. Yan, dyan lahat halos pinaghukayan na namin dito lahat. So ngayon may back po pong request po tayo. So yan ang kagandahan din. May support po yung uh, munisipyo para, para hindi na po tayo mahirapan. Malaki din po yung binayad ko pa sa tumulong sa akin sa paghuhukay po. Uh, mga one week mahigit kami na naghukay po. Kasi kahit hindi pa namamatay, naghuhukay na kami kasi kapag naumagahan po yung namatay po ay sobrang mabaho na po siya. Na mahirap nang buhat-buhatin po. So yung ginawa po namin, tuloy-tuloy yung paghukay. Naka-ready lang po siya. And then pag namatay na, yun, lilibing na kaagad.
So ito, ang sasarap na lechonin guys, no? So iyak na lang tayo sa Pasko. Walang handa pero nag naglibing tayo ng seventy-eight heads na baboy. Ano? Yun po yung mahirap din sa pag-aalaga po ng baboy guys.